Ayan, thank you so much po, Madam Ivana, sa pagbisita dito po sa PCMC, sa Philippine Children Medical Center. Dahil sa inyo, napangiti niyo po ang tulad ko na ina at sa mga nanay pa na lumalaban at sa mga tatay na lumalaban para sa kanilang mga anak na ngayon ay may karamdaman na iba't ibang klase ng cancer, may cancer man o wala, pero pilit na lumalaban ang mga magulang nito para sa kanilang mga anak. Bilang ina, nakatulong ka po sa amin para mapangiti kami kahit sandali. Kahit sa dami ng problema na aming pinagdadaanan. Ayan, maraming salamat, Ma'am Ivana. At nakatulong ka sa amin na mabigyan kami ng konting kaligayahan sa araw na ito. Thank you po dahil tinulungan niyo rin po ibang mga may sakit, lalo na ang may mga cancer. Ayan, dahil malaking bagay po ang tulong na naibigay niyo sa mga ito. Ayan, napakabuti niyo po para sa mga katulad ng mga batang nandiyan na nangangailangan ng tulong, lalo na ng tulong na ibinigay niyo para sa kanila. Maraming salamat po muli. Dahil dito napansin mo rin ako nung sumigaw ako sa iyo na, "Ma'am Ivana, pa-picture naman oh." Pero dyan, I'm so proud and so happy na napakabait mo kasi binalikan mo ako para magpa-picture ako sa iyo. At hinanap mo pa kung may camera akong dala. Ayan, yung asawa ko po nagpicture. Ayan, tuwang-tuwa ako dyan, mga Ma'am Ivana. Sobra, thank you so much. Ayan, maraming salamat po. Dahil ikaw po yung first artista na babae na binalikan po ako para mapicturean din po ako. Maraming salamat.